Okay, uh, Honda C R V tayo guys. Uh, Gen two. Yan, Gen two. Yan, ang problema nito guys sa wiper. Yan, bali uh, kumalas na yung uh, bushing. Yan, kitang-kita naman guys. Kabilaan. Kabilaan guys. Yan, gumagalaw na. Yan, bali dalawang bushing guys ang kumalas. Ko hindi pa naman nabunot guys. Kaya lang ang problema na ito, uh, kapag uh, pinagana yung wiper niya, yan, gumagalaw siya. Yan, tapos uh, hindi siya sumasagad pababa. Kasi nga ito, uh, kalas na yung ano niya, yung mga bushing niya. Yan, bali dalawang piraso guys. Yan, kakalasin namin muna. Sige Rick. Yan ito guys, uh, apat na tornilyo. Yan, bali ten millimeter. Yan, ito. Tapos ito. Tapos dito, dalawa rin. Yan. Ayun, uh, bubunutin natin guys. Yan, medyo dahan-dahan lang guys kasi iingatan nyo to kasi minsan nababasag yan kapag tinamaan. Yan, tapos ito guys yung socket niya. Yan. I- Nakaklip yan. Pipindutin nyo lang. Yan, tapos ganyan lang. Ito yung clip niya. Bunot. Tapos ito guys, yung lock. Yan. Bali ito guys yung uh, sira niya. Yan, hindi na makita kanina sa video kasi nga nakatago ito. Yan. Tapos ito. Yan. Bali dalawang bushing. Ito naman yung kabila, okay pa naman. Yan. Wala pa naman siyang uh, kalog. Yan, okay pa siya. Tapos itong kabila, yan, okay pa naman. Ito lang naging problema niya, dalawa. Yan. Tapos ito. Yan. Bali ito guys ang ginagawa ko. Yan. Papakita ko sa inyo. Yan, bunot. Yan. Kailangan guys, tatandaan nyo lang yung forma niya. Yan. Ah, uh, tatandaan nyo lang kung paano ang saklob ng bushing niya. Yan, kabilaan, so parehas siya. Nakaganyan parehas. Yan. Ito guys na naging ano niya, problema, kumalas. Ito yung lock niya. Yan. Ngayon guys, uh, ito tuturuan ko kayo.
Yan. Bale ito guys, nabibili to sa Auto Supply. Ito yung mga nire-replace. Yan. Nire-replace siya. Kunin may mic pa. Yan. Pang-replace to guys, nabibili sa Auto Supply. Ang alam ko, ah, sixty pesos to. Kaya lang, problema lang sa ganito, ah, kapag ikinabit ng ganito, yan, kapag kinabit siya, ang problema lang niya guys, ah, nabubunot kapag pinagana na. Kahit lagyan nyo guys ng uh, mga pandikit, katulad na itong Mighty Bond, kahit lagyan nyo yan, ah, mabubunot na, mabubunot yan. Marami na pumunta sa akin guys na ganito ang naging issue. Nakakailang palit na sila, tatlong beses na, apat, kalas ng kalas, kaya namomroblema sila. Bale ito guys, bibigyan ko lang kayo ng idea para kung gusto nyo mga hindi na kayo mamroblema sa mga ganitong problema ng mga wiper na kumakalas ang bushing. Yan. Ito guys, tuturuan ko kayo. Bibili kayo guys ng mga surplus, ng mga uh, bushing, kasama yung linkage. Ito guys yung uh, arm niya. Yan, kasama yung arm niya. Ang ginagawa ko dito guys, uh, pinuputol ko. Yan, pinuputol ko. Yan, tapos ini-spot ko to. Yan, sa mga magko-comment ng mga makakapanood nito, sinasabi nila, pwede naman daw uh, palitan ng bushing. So ako na nagsasabi sa inyo, yung mga may-ari ng mga, mga sasakyan, uh, ganito ang problema, ganito ang gawin nyo. Bumili kayo ng surplus na arm, kasama yung bushing. Yan, tapos uh, ipa-i-spot nyo na lang guys. Yan, ipa-i-spot nyo. Puputulin dito. Yan, putol. Kailangan guys, sakto-sakto ang putol. Kasi hindi pwede siyang uh, hahaba ng konti kasi mag- mag-iiba na yung palo ng uh, wiper arm. Yan. Bali, ganun ang gagawin nyo guys. Bibili kayo ng surplus, tapos puputol, dugtong. Yan. Tapos, syempre, kailangan, ang bibili nyo guys, kasukat mismo. Yan, kasukat. Meron kasi nito guys na malalaki. Yan, katulad nito. Yan, merong mga malalaki. Kapag pinasok nyo, mabubunot siya. Kailangan, saktong-sakto guys. Kapag pinasok, lock na lock siya. Yan. Bali, ganun ang gagawin nyo guys. Bibili kayo ng surplus. Kaya ang ginagawa ko, ah, puputulin ko to. Kaya puputulin ko kabilaan. Tapos, uh, i-welding natin.
Yan guys, wala nang kalog. Yan. Yan. Ngayon, uh, ikakabit na namin guys. Pakita ko na lang mamaya uh, kapag uh, tetestingin na namin. So ito na guys, uh, okay na. Uh, naibalik na natin yung wiper motor. Tapos naiporma na natin yung mga arm niya. Yan. Ito kasi guys, yung pumunta sila, uh, kapag binuhay nila yung wiper, uh, sila pa raw kusang magbabalik dito. Kinakamay daw nila para bumalik lang tong uh, arm na to. Kasi nga, dito siya humihinto. Kasi nga yung bushing niya, uh, kumalas na. Yan. Ngayon guys, uh, testing na natin. Yan. Bali, ito si ma'am. <laughs> Bali, matagal na pong ganyan yan, ma'am. Mga ilang ano na.
Hindi, pagkakuha namin last year, gano'n na siya.
Mga nasa isang taon na rin siyang binabalik nyo, kin kumbaga kinakamay nyo.
Possible, oo.
<laughs> Yan. Ngayon, uh, start natin. Yan. Yan, sumasagad na siya. Yan, okay na guys.
Yan. Bali, ganun lang guys. Uh, gaya na sinasabi ko, yan, patayin ko na. Ah, uh, kung may problema kayo sa mga wiper uh, arm nyo at saka wiper motor nyo, uh, kahit ano sasakyan guys, uh, huwag kayo magpapa-replace lang ng ganito. Hindi naman natin nila lahat guys, hindi natin sinisiraan yung mga bushing na ganito. Uh, sa akin kasi, uh, pangmatagalan na guys ang ginagawa ko. Kumbaga, bibili kayo ng uh, bushing na kasama yung arm, tapos uh, puputulin nyo lang. Tapos yun lang, uh, ang gagawin nyo, welding na lang. Uh, yan, siguradong uh, hindi na kayo mga problema dyan. Uh, sure ball guys, pag yun ang ginawa nyo, wala na kayong problema sa mga uh, wiper nyo. Bali, yun lang guys, uh, ito guys, uh, Honda C R V uh, Gen two to guys. Uh, ah, ma'am, maraming salamat po ma'am. Yan, ingat po sa pag-uwi. Yan. Ganun lang guys, uh, maraming salamat.